Let's say isang lalaki, gumamit siya ng bayarang babae, tapos very worried siya, magtatanong siya sa amin, anong gagawin niya the day after or a few days after?
Okay. Unang-una sa lahat, alam niya na maaaring may nahawa siyang sakit, no? Na tinatawag sexually transmitted infection. So, unang-una, babantayan niya kung may discharge. Common na presentation ng mga lalaki na gumagamit ng mga babae po, no? Ay kadalasan nagpepresenta sila na may discharge. Kung hindi man discharge ang kanilang binabantayan, ay mga lesions or mga napapansin sa balat ng ari. So, pwede po yan. Pero kadalasan po, hindi siya nangyayari overnight or a few days. Pero kadalasan po, ang tulo or yung tinatawag na tulo, which is gonorrhea, nakikita yan after mga 3 days or even as early as 48 hours to as long as around 2 or 3 weeks. So may biglang lumalabas yan. Kaya ang babantayan niya po, actually, wala silang napapansin eh. Hindi sila nakakapansin ng lagnat na, in terms of common incidents po, mostly talaga, minsan pag may lumalabas na discharge, humahapdi ang dulo ng ari, isa yon, or napapansin nilang may medyo mapula ang dulo ng labasan ng ihi or external meatus sa ari. So yun po ang kadalasan na babantayan or papansinin nila kung may inaabangan man silang may mangyari.
Meron nagtatanong, Doc Ryan, kung meron ba sila pwedeng inumin, may pwedeng i-test o gawin kasi worried sila at guilty sila na gumamit sila ng bayarang babae.
Oh, kapag iinom po, actually, ano man yan, dapat alamin natin ano ba talaga nakikita natin o basihan natin. Okay? We really have to know what is the, at least man lang impression, kung hindi man diagnosis. So, most of them,
Pero kung wala siyang sintomas, hindi pwede yung prevention. Walang ganon.
Actually, the actual prevention is not to do it. No? Or at least man lang, kung sa tingin mo may duda ka sa sarili mo na hindi ka makahawa, abstain from further sexual contact or do a protective sexual contact instead. No? So, in terms of practicality, kasi kung yun ang talagang sitwasyon na may nakikinig man ngayon na tulad ganyan, i-abstain. Pangalawa, kung di talaga ma-abstain, then protect yourself.